Mr. David Licauco abay may ipinagtapat kay Miss Barbie Forteza sa gitna ng kanilang premiere night ng P77. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Bago tayo first magpatuloy sa ating updates for today's video, nais kong pasalamatan kayo for always watching and trusting this channel. Thank you so much sa inyong palagiang panonood at palagiang pagsubaybay sa mga updates po natin. Maraming maraming salamat po. At ngayong araw, let's talk about this one dahil si Miss Barbie Forteza ay nakareceive ng mapapuri para sa kanyang napakagaling na pagganap dito po sa pelikulang P77 or Penthouse 77. Barbie Forteza drew praise for her performance in the psychological thriller P77, which had its advanced premiere on Monday night. The premiere night held at the mall in Quezon City was a star-studded affair with Alden Richards, Jameson Blake, Bianca Umali, Eli Villanueva, Derrick Monasterio, Jessica Soho, and Atom Araullo, among others in attendance. After the screening, Forteza's lead portrayal in the film was lauded by Blake, who called it refreshing departure from her usual role. "Good job," sabi niya. "The emotions she showed in the movie were so genuine. It's something everyone should see," he told reports. "It's not the typical Barbie." So, yan po yung ilan sa mga komento nitong si Mr. Jameson Blake. And the other hand, sabi naman ni Alden Richards, previously worked with Forteza sa Pulang Araw, also praised the actor's dedication to her craft. "That's what I love about Barbs," he said. "She never delivers anything half-baked. When she takes on a role, she pour herself into it." Ayan. So, sinabi niya na hindi nga daw half-hearted itong si Miss Barbie Forteza kapag may binibigay talaga sa kanyang role. Pero, alam niyo po ba na mas tumatak, no? Ang ilan sa mga, mas tumatak dito yung pagdating ni Mr. David Licauco. Kahit sabihin na natin na meron siyang ibang collab team, may iba siyang kasamang mga actors dito, pero na-highlights pa rin ang pagdating at pagsuportang ipinakita nitong si Mr. David Licauco. At sa kalagitnaan nga ng kanila pong premiere night sa kanyang interview, ay tumatak ang ilan sa mga sinabi ni Mr. David Licauco towards Miss Barbie Forteza. Sa premiere night ng pelikulang P77, inihayag ni David Licauco ang kanyang paghanga kay Barbie Forteza, kapwa bida sa naturang horror psychological thriller. Sa kanyang post sa ex-Twitter, ibinahagi niya ang isang still mula sa pelikula at nagpapahayag ng papuri. Sabi niya, "Ang galing ni Barbie Forteza, I'm a fan. Nadungay na rin siya Sa premiere noong July 28, kung saan dumalo ang mahalagang personalidad tulad ni Nessa Baldelon, mga kapwa artista nina sa Dustin Yu, Bianca De Vera, Isaac Umali, Sam Concepcion, Jessica Soho, and Atom Araullo. Ang P77 ay kilala rin bilang Penthouse, ay isang psychological horror film na dinirect ni Direk Cabrido at isinulat ni Enrico Santos batay sa orihinal na konsepto ni na Ange Atienza at Sian Julao. Ito ay pinalabas sa mga sinihan o ipapalabas this coming July 30 sa ilalim ng distribution ng Warner Brothers Philippines bilang ikalawang pelikulang GMA Pictures na kasali sa pamamahagi ng isang Hollywood studio. So, sa kanya pong mga sinabi, no, talaga naman naantig ang ilan sa mga Barda fans kasi si Mr. David, alam natin na sobrang isa siya sa mga parte, no, ng nasabing Miss Barbie Forteza, kaya nga tinawag silang Barda. Hindi lamang siya co-star, kundi tagahanga rin siya ni Barbie. Yan ang ilan sa mga pinakawalan nitong si Mr. David Licauco sa kanyang interview at hindi pa siya tumigil, ano, nag-post pa siya sa kanyang Twitter account ng pagpapakita ng kanyang all-out support para dito kay Miss Barbie Forteza. So, ang kanyang sinserong papuri ay nagpapakita ng profesional at respeto at personal na pagkagiliw dito po kay Miss Barbie. Sabi, lagi niya naman po sinasabi talaga na kapag tinatanong siya who's the best actress for him, ang lagi niyang sinasabi si Barbie Forteza kasi si Barbie yung nakitaan niya talaga ng pagiging professional at talagang napakagaling, no, pagdating po sa kanya pong craft, no. So, dahil po dyan, mahigpit to the point, lumalantad sa press release, David Licauco na bilang isa sa mga ultimate na tagahanga nitong si Barbie Forteza. So, dahil dyan, naging ito naman yung magandang simula ng hype. Ngunit narito ang ilan sa mga yung tinatawag na reaksyon ng mga netizen na talagang sinasabi nila na ito raw yung kung paano ipapakita ni David or kung paano ipinakita ni Miss Barbie Forteza ang kanyang mainit na suporta para kay Miss Barbie sa David sa Kasama ng Makasalanan. Ganon din yung pagpapakita ng support ni Mr. David Licauco. Biruin ninyo ha, nakauwi na po sila, hindi pa siya tumigil. Nag-tweet pa talaga siya, nag-post po siya sa kanyang social media account para lang i-promote yung movie po ni Miss Barbie. So, ang artikulong David Licauco on Barbie Forteza in P77, "I'm a fan," sabi niya, ay nagbibigay ng magandang snapshot sa hype ng pelikulang paparating. Lalo na't may bigat sa social message tungkol sa trauma, acceptance at mental health awareness. Ang pagsasabi ni Licauco ng "I'm a fan" ay hindi lamang sa simpleng papuri, kundi simbolo ito ng magandang profesional na relasyon at mutual respect nila sa industriya. Subalit, Upang mas maging matatag at talaga namang kapani-paniwala mga coverage, kailangan din may mga detalyong cinematic breakdown, no? Sa pagtatapos nga ng artikulong ito ay isang epektibong promotional piece ang tumatak sa showbiz interest ng masa. Pero bilang isang pelikula na naglalayong maghatid ng malalim na tema, nararapat ang mas misteryoso at analytical ang pagtatalakay upang tunay na maiangat ang pag-intindi sa film at sa mga paksang mental health at trauma. Kasi yun po kasi, doon po umiikot kasi talagang nilabas ni Miss Barbie Forteza yung galing niya dito po sa P77 na to. Kaya ito po yung usap-usapan ngayon sa SOCMED. Ganon din naman si David Licauco ay talagang napahanga ni Barbie sa kanyang ipinakita sa nasabing movie. Kaya naman talagang marami pong mga Barda fans ngayon na talagang natutulog ng nakangiti dahil po sa mga revelation na unti-unting lumalabas nitong mga recent days. Ano. So, dahil dyan, magbasa tayo ng mga comments ninyo sa comment section. So, unahin natin ang komento mula kay Miss Sinaida. Sabi niya, syempre may pinoprotektahang relasyon si David sa kanyang girlfriend. Ay nako, hindi ko alam kung saan nanggaling yan. And sabi ni Miss Edita, nako GM Barda, ayaw pa rin tumigil sa pambabash, dilubyo siya. Hanggang ngayon po ba talagang negative pa rin talaga yung mga nilalabas niya, no? Hindi ko alam kung saan niya ginukuha yun samantalang puro positibo po yung mga balita ngayon tungkol kay Barbie tsaka David. Sabi ni Miss Relita Godoy, trending ang P77 ng premiere night na pinagbibidahan ng Primetime Princess Barbie Forteza. Dumalo sina Jameson Blake, JC Alcantara, Alden Richards at Sam Concepcion, David Licauco, Bianca Umali, Bianca De Vera, and Dustin Yu at marami pang iba. It's a great success and many believe in acting capabilities of Barbie that she can do more genre when it comes in her acting skills. Once again, Barbie proved na karapat dapat, which is true, no? Talagang, alam nyo, hindi pa po na ipapa-publicize yung movie. Eh talagang pinag-uusapan na siya sa galing na ipinakita ni Miss Barbie Forteza. Even yung mga magagaling na mga actors like Alden Richards ay talagang humanga dun sa pagganap nitong si Barbie sa kanya pong karakter dito po sa P77. And sabi niya, karapat dapat siya ng mga awards sa kanyang nare-receive. Everyone who watched the premiere of the movie have their different opinion about the good portrayal of Barbie, top 1 and bankable star. Ayan. So ito naman yung kanyang napakagandang komento patungkol kay Barbie Forteza. Eh talaga naman po masasabi natin na nakahilera na rin si Barbie sa isa sa mga bankable star dahil hindi po siya nauubusan ng proyekto. Pagkatapos po ng isa, meron na naman panibago. Ganon katindi. Sabi ni Miss Julie, siguro nga po ganon sila Di pa umaamin kasi nga po maraming nambabash at gusto silang paghiwalayin. Ma'am Dara, sa basa ko na kasama kayo kina Sir KJ, Madam Pickles at Barda United na legit ang mga updates nyo. Maraming salamat po sa inyo dahil pinatutunayan nyo sa totoo ang suportahan nyo sa Barda. God bless po at ingat po kayo palagi. Ayan. Say thank you, Ma'am si Julie Banasihan, sa inyong komento at sa inyo pong positibong komento at pagsuporta po kay sa Barda and of course sa ating pong channel. Maraming salamat po sa inyong laging panonood at palagian ninyong pagbibigay ng opinion, no, sa mga natatanging ano natin, mga highlights na mga balita patungkol kay Barbie at kay Mr. David Licauco. Sabi naman ni Ma'am Chinilda Gonzaga, "That's better to be true to both of you. At least honesty is the best policy. The truth will set you free. Cool and calm. Stress-free pa more, diba?" And of course, sabi ni Miss Seni Reyes, "God bless my dear writer." Ayan. Thank you, Ma'am Chiseni, sa inyo pong komento, no? And of course, syempre, is, ano yan, sooner or later, is lalabas na rin naman talaga yung totoo, no, between them. Sabi ni Miss Senny Reyes, "Advance happy birthday, Miss Barbie. God bless, many more birthdays to come. Guide ng Diyos." Ayan. Sabi ni Miss Senny, "Correct, sa kanila po umiikot. Amen. God bless." Ayan. Kasi sila po talaga ang laman ngayon, even sa mga tabloids, sa social media platform, sa mga pre-TV. So, yun po. Sabi ni Miss Rose Cruz, "Love you, Ma'am Daritz. Ang saya-saya ko kasi dumating si David sa premiere ng P77 movie Barbie. Salamat po sa Diyos, Ma'am Daritz. Ingat kayo lagi. Lagi, Ma'am." Ayan. Thank you, Ma'am She Rose. And Miss Luisa de la Cruz, "Aba, dapat lang na the truth about Barda, more blessings." And Miss Solita Messina, "The most honest and most brilliant actor in her generation. God bless Barbie." Ayan. Salamat, Ma'am Chi Jolita Messina. And another one, sabi ni Miss Senny, "Ganyan, wag na ninyo itago yung mga basher, stop na." And Miss Relioso Potot, "Basta ako Barda lang, sapat na. Thank you, Dareds, sa updates. God bless." Ayan. Thank you so much, Ma'am Chi Relioso Potot, sa inyong komento at palagi ang panonood. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DarEds TV. God bless everyone!